Gaano katagal bago ka makatukoy ng isang recipient na karapat-dapat dito? Gaano katagal po ang pag-aaral na kakailanganin bago ka makapagsabi na itong isang Pilipinong ito karat karapat-dapat tumanggap ng AKAP?
Uh, similar to A I C S, Manong Ted, no, yung turnaround time natin uh, for the uh, determination ng beneficiary kung siya ay eligible in uh, a matter of uh, uh, two hours or less than, than less than two hours ay matutukoy na po natin.
Mhm.
Kaya nga po, ini-review maigi ng NEDA itong assessment sheet or intake sheet na gagamitin ng ating pong mga social workers para ma-capture lahat ng impormasyon na kakailanganin po niya para madetermina kung eligible yung individual.
Mhm. Mhm. Uh, in less than two hours, as in ganun kabilis, uh, papan, sino po particular ang tutukoy doon sa kwalifikasyon ng individual? Kung interdepartmental uh, action po ito, sino? Sino doon sa lokal na pamahalaan? Kasi po, di ba, okay, sino po ma'am? Sino po muna? Mm.
Ah, D S W D po, Manong Ted.
Mhm.
Yung assessment sheet po, uh, gagamitin ito ng D S W D social worker. Uh, kung kaya nga po nabanggit ko, itong assessment sheet ay kasalukuyang nire-review ng NEDA para matiyak po na lahat ng impormasyon na kakailanganin ng social worker na mag-guide sa kanya to determine eligibility ay nasa form para po madali na lang.
Mm-hmm. Mm-mm.
Kinak- sa interview, kinukuha na lang po yung impormasyon tapos may checklist na lamang po dito. Halimbawa, dun sa client sector, uh, chine-check mo na lang eh.
Sin mm. Mhm.
Yan. So, yun po yung part, role actually ni NEDA to really ensure that all information necessary for the study or assessment of the social worker are contained or captured through this form.
Mhm. May may may, may NEDA kayo on the ground kung kung ito po'y municipal uh, uh, ano po, social worker, may taga-NEDA doon on the ground?
Uh, actually, Manong Ted, uh, ito pong form will be reproduced and will be used by all our social workers. But before we reproduce this, ito po ay rini-review na po ng NEDA.
Mhm.